Hello mga Sangkay, kumusta? Welcome back ulit sa aking channel. So ito ang LorGer TV Adventure and Tutorial Vlogs. At kasama ko pala yung bayaw ko na si ano?
Jeric and Jamila TV.
Alright! So ngayon mga Sangkay ay malapit na kayo matapos sa ini-install namin na CCTV. So nag-install kami sa isang resort at napakaganda ng resort nila. So napakalinaw ng swimming pool. Tapos napakalinis at napakalinaw ng swimming pool nila mga Sangkay. Tapos ang tubig na naka-imbak doon sa pool ay nanggagaling sa gubat. Kaya naman yung tubig ay duro-diretsong daloy. So malinis. Malinis ang pool nila. Kaya yun ang liliguan namin ngayon. Siyempre, katapos namin mag-install ay magtatampisaw tayo sa swimming pool. Right! So are you ready?
Ready, maligo na tayo sa fresh water.
Right! Ikaw Kuya Jing! Ayos ka lang dyan? Oo. Yan. <laughs> Yan ang mga kasama natin sa hanap buhay mga Sangkay. So after natin mag-install ng CCTV, maliligo tayo sa swimming pool nila mga Sangkay. Dahil habang nag-i-install ako ng CCTV, natatanaw ko yung pool, parang nangangati na yung katawan ko, parang gusto ko nang tumalon eh. Tumalon sa ladder papunta sa napakalinis na tubig. Right! So kita-kits tayo dun mga Sangkay. At tingnan natin kung gaano kasaya maligo dun sa chlorine free na swimming pool. Right! Ayos! Right mga Sangkay, nandito na tayo.
You've arrived. Destination is on your left. You've arrived. Destination is on your right.
Lamig dito, parang gubat.
Tinanggal nila yung close.
Yung
Close. Tinanggal nila yung close.
close?
Doon ba? Doon may nakalagay ba?
Ah, okay. Right mga Sangkay, nandito na tayo sa Rio Villa Nueva Resort dito sa Indang, Cavite. So makikita nyo yung paligid mga Sangkay. Napapalibutan ng mga kahoy oh. Maliwalas. Tapos ang swimming pool nila dito ay chlorine free. So dumadaloy yung tubig nila galing sa gubat. Dumadaloy ang tubig galing sa gubat papunta sa swimming pool nila, kaya malinis, malinaw at malamig mga Sangkay. Right. So tapusin muna namin magkabit ng CCTV. After namin magkabit ng CCTV ay magtatampisaw na kami sa malinis na swimming pool. Alright mga Sangkay, let's go.
Kanina ka?
So excited na ako magtampisaw mga sangkay. Tara. Wow, tingnan nyo naman yung paligid oh. Tapos safe na dito ang parking kasi nilagyan na namin ng CCTV. Ano, mga nilagay na kami ng CCTV doon. Tapos, pati yung swimming pool may CCTV na rin. Kaya ayos. Tapusin muna namin magkabit para makaligo tayo sa malamig na pools. Malamig na swimming pool. Ano?
Let's go!
Let's go. Tara. Maliwalas dito mga sangkay ah. Yan, naglatag na kami ng kable. Huh. Yan, dito tayo nagkabit ng CCTV sa Rio Villa Nuevo Mineral Water Resort mga sangkay. <laughs> Ayos mga sangkay. So umpisa na yung gawa namin sa installation ng CCTV. Sana matapos namin kaagad para makaligo na kami. Yan. So yan oh. Nalatagan na namin yan.
Try mo natin mahaba sandal dito.
Oh.
Kung asya.
Okay. So yung ginamit namin mga sangkay ay Dahua technology na camera. Tapos full color. Malinaw, malinaw ang resolution mga sangkay.
Mas malinaw pa sa ihi. Mas malinaw pa sa ihi.
Right.
Na ito, inyo. Laki ng langgam dito. Wala itim. Dala mong pilip mo, kuya.
So yan mga sangkay, yung kinakabit namin ay Dahua CCTV 2 megapixel na full color camera mga sangkay. Ayos, di ba? Ang linaw nito. So itong kinakabit namin sa ano, sa main entrance. Ayos.
Ayan mga sangkay, bullet camera outdoor. So nilagay namin sa parking area. Ayan. Yes. So exposed CCTV installation request by client. Pero so far okay naman. Naka-C-clamp naman lahat ng mga kable. Yeah. Kabit na lang kami ng mga kamera eh. Tapos na yung maglatag ng wire. Hello my friend. Hi my friend. <laughs> Ganda ng ano nila. Ito yung isa namin kinabit. Oh. Doom. Isang bullet. Dito na tayo sa main na swimming pool nila mga sangkay. 6 feet ang lalim. Pwede mag-dive. Wow, oh, ang linis. Nangangati na katawan ko maligo. Kasi yan ang camera namin. Ayan. Yeah. Magtatampisaw kami mamaya oh. Wow! Fresh water to kasi ano eh. Yung tubig dito galing sa gubat. Tapos galing sa gubat dumadaloy sa swimming pool. Tapos tumatagos naman. Yan ah. So chlorine free, walang chlorine to mga sangkay. Hindi hapdi yung mata nyo dito kapag lumangoy kayo. Ano? Dumadaloy siya. Oh. Kita nyo yan. Galing sa bukid, pababa, papunta sa falls, dadaloy din siya papunta doon. Ah. Ah. Right. So doon sa taas mayroon pa doon sila swimming pool. Marami pa doon, mga tatlong swimming pool pa doon, may mahaba pang pool siya.
Ayos. Yeah. Excited ka na, Kuya Jeng?
Oo, pag kayo sa taas, tatalong tapos.
Nandun sa taas, no? May slide pa sila, oh. Yan, yung slide nila. Galing doon sa taas, pababa, ikot, tapos tatalon. Kasi 6 feet siya eh. So pwede mag-dive, una ulo. <laughs> Pwede mag-dive, una ulo mga sangkay.
5, 5, 4,
<laughs>
3.
Tapos nandun yung pambata sa taas nila. Ayos, so bilisan na natin mag-install ng CCTV para makaligo na tayo sa ano nila, Mineral Water Resort. No, Kuya Jeng, no? <laughs> Tapos na kayo maglatag ng mga kable, kaya puro kabit na lang kami ng mga camera. Ayan. Yeah, sa mga gusto magkaroon ng protection o security sa inyong camera, pwede kayo mag-direct message sa page namin. Yeah. So survey natin yung site nyo bago tayo mag-formal quotation. Right? Hey sir. <laughs> Ang sarap talaga dito gumawa sa ano, sa resort na to mga sangkay. Kita nyo, alagang-alaga kami nila sir. Mula nung nagkabit kami dito hanggang ngayon, meron pa rin kami oh. Wow, di kape. Kopi ko, baka naman. <laughs> Right. Tara na. Ah, busy sila oh.
Shout out po.
<laughs> Oh, shout out ma'am.
Nagtaka siya kasi ang tagal na maghapon na uwi sila, di ba pauwi dito. Sila na yung nahuli sa flight na sa Cebu Pacific.
Bakit hindi namalayan na wala yung bagahe?
Hindi na, alam ho niya kasi
Ibig sabihin,
hindi lumabas ang isa.
nandun na sila.
Opo, kasi nag-stay.
Bakit hindi, nung umuwi sila, dala na yung bagahe? Hindi alam na kung, ay,
Dalawa lang ho ang inuwi nila. Ni-report po nila yung isa doon.
nandun pala, ni-report na.
Opo. Eh, babalikan kasi tatawagan daw after 2 days.
<laughs>
Hindi ho
Hindi, okay lang.
tumawag. Eh, paano kung hindi? Nakuha nila yung dalawang bagahe, yung isa lang hindi.
Namimiss yung isa.
Oo, eh, ang dami pasalubong yun.
Oo.
Marami daw nagreklamo doon sa Cebu Pacific.
Ayos. Kape sir. Kopi ko, baka naman. <laughs>
Merienda po.
Ah. <laughs> Linaw mga sangkay. Ganda. Wow. Ganda dito mga sangkay. Sulit.